Hello mga kaludi, continuation ito ng nagpunta kami ng Thailand. Nabuklat ko kasi sa aking gallery at nakita ko itong video ito kaya ayan, inedit ko at in-upload ko. <laughs> Ganon yon mga kaludi. Then, nakasakay kami sa bangka mga kaludi. Di ba nakakamiss? <laughs> Bano lang. <laughs> Kasama ko yung asawa ko, syempre. <laughs> Hindi mawawala yung asawa ko kasi siya yung nagpinance na pumunta ako dito sa Thailand. Then, kasama namin yung kanyang friend at nagkita na lang kami dito sa park. At pupunta kami sa Siam Mall mga kaludi. At yung asawa ko ay nagkikrib sa ice cream buko. Habang papunta kami at ninanamnam ko yung nagagandahang mga building at nagtataasan mga kaludi. Siyempre kailangan enjoy mo yung tanawin dito sa Thailand at sulitin mo yung binayad mo sa pamasahe. <laughs> Mahal kaya mga kaludi. Ang nagustuhan ko lang dito mga kaludi yung pagkain. Napakasarap ang pagkain ng Thai. Andito kami sa harapan ng Siam Mall at uh, naggagala at uh, yun, nagbibideo ako na time. Kaya bago kami pumasok ay sulitin mo muna yung tanawin dito sa harapan. Yak! <laughs> Ito naman mga kaludi, yung pangalawa na sightseeing na pinuntahan namin. Tingnan mo naman, naggagandahang mga art. Hindi ko alam kung anong tawag dito na yung lugar na to kasi yung asawa ko ang nakakaalam dito kasi yung asawa ko pabalik-balik na lang, memorize na memorize na yung lugar na to. twenty times na pabalik-balik dito sa Thailand. Ako naman, first time ko pa lang dito.